Isang sanggol ang iniwan ng mag-isa for 11 days ng nanay niya para magbakasyon. Si Cristel Candelario, 32 years old. Meron siyang anak na sanggol pa lang, ito nga si Jaylin Candelario na 16 months old pa lang. Hindi perpektong nanay si Cristel at meron nga siya pinagdadaan ng problema sa utak at makakaapekto nga to kay Jaylin. Dahil on June 2023, magbabakasyon tong si Cristel sa Detroit and Puerto Rico at hindi niya isasama si Jaylin. Kasama niya dito yung boyfriend niya pero hindi niya sasama yung anak niya. Sigurado nagtataka kayo, bakit naman papayag yung boyfriend ni Cristel na iwan lang yung anak niya ng mag-isa sa bahay? Etong kasi si Cristel, nagsinungaling siya doon sa may boyfriend niya at sinabi niyang si Jaylin, iiwan niya doon sa nanay niya or sa lola ni Jaylin, pero hindi pala talaga. June 6, 2023, magsisimula na ng bakasyon si Cristel at dito nga maiiwang mag-isa sa bahay si Jaylin. Habang nagbabakasyon si Cristel at nagpapakasaya, si Jaylin ay naiwan lang doon sa bahay nila sa loob ng isang pack and play na higaan ng mag-isa nga lang. Since wala siyang kasama, walang nagpapakain kay Jaylin, walang nagpapainom ng tubig, at papaalala ko lang 16 months old pa lang si Jaylin. Dahil nga hindi nga siya makaalis doon sa may higaan niya, doon na lang din siya dumudumi at umiihi, and since wala ngang naglilinis ng mga kalat niya, napupunta lang din yun kay Jaylin. Sumunod na araw, iyak lang ng iyak si Jaylin, humihingi ng tulong, hinahanap yung nanay niya, pero sadly, walang pakialam sa kanya yung nanay niya. Finally, on June 16, 2023, around 8 a.m., 10 days after niyang iwan mag-isa si Jaylin, umuwi na rin si Cristel sa bakasyon niya. Pag-uwi niya, dito na nga niya naabutan si Jaylin na wala na ngang malay, kaya naman sa sobrang takot niya, tumawag siya agad sa mga pulis para humingi ng tulong. Pagdating nila, kinumpirma na nga nilang wala na ngang buhay si Jaylin. Lubog na yung mga mata, tuyong-tuyo na yung mga labi, at punong-puno na ng mga dumi niya yung bunganga niya at mga kuko. Lumalabas din, binawian daw ng buhay si Jaylin dahil sa excessive dehydration and malnutrition dahil sa 10 araw na yun ng mag-isa. Pag-ikot-ikot ng mga pulis doon sa may bahay, napansin nga nila yung kalagayan ni Jaylin at dito nga sila nag-imbestiga at kinausap si Cristel. Mga sumunod na araw, inaresto nila si Cristel dahil lumalabas nga sa investigasyon nilang pinabayaan niya si Jaylin. Ayon pa nga sa ibang mga pulis, sobrang nakakagalit nung nangyari at mas magaling pa nga daw mag-alaga yung mga hayop sa mga anak nila. Korte, binanggit ng isang doktor doon na nang makita daw si Jaylin, 13 pounds na lang yung timbang niya. 7 pounds daw tong mas mababa compare sa timbang niya 2 months ago pa lang. Nakakalungkot pa dito, maririnig mo pa daw yung iyak ni Jaylin sa isang doorbell camera nung kapitbahay lang nila. Hihingi naman ng tawad si Cristel sa nagawa niya at ayon sa kanya, mahal na mahal naman daw niya yung anak niya at dahil lang daw sa problema niya sa utak kaya niya to nagawa. Nakakatawa pa dito, sinabi pa ni Cristel na, "Jaylin is always in my heart and is with me wherever I go." Pero obviously, sa 10 days na pagbabakasyon niya, hindi niya minahal or inisip man lang si Jaylin. Ulo, nagkaroon naman ng hustisya para kay Jaylin dahil makukulong yung nanay niya or si Cristel ng panghabang buhay.